Good day mga kasabong señorez. Pag-usapan naman natin ang iba't ibang senyales sa kaliskis ng manok. Kayo ba ay naniniwala sa mga kaliskis at pamahiin ng ating mga ninunong sabongero? Nangyayari pa ba sa panahon ngayon ang senyales sa kaliskis? Ang panalo ba ng isang manok ay dahil sa taglay na bertud o dahil siya ay lumaking walang sakit? Tamang pagkukondisyon at pointing. Siguro mas mainam kung pagsamahin natin ang mga ito. Gaya ng magandang bloodline, may senyales, malusog na lumaki at hindi dumaan sa sakit. Tamang pagkukondisyon at pointing at siyempre dapat mahusay. Narito ang iba't ibang uri na senyales sa kaliskis ng manok. Ngunit bago tayo magsimula, shout out sa iyo, Double R Araklan, isa nating subscriber. Narito ang kanyang message. Pitong bakod. Isa sa mahuhusay na senyales, ang pitong bakod. Lamang sa laban ang may kaliskis na ganito. Mahirap gapiin o talunin ang may kaliskis na pitong bakod, lalo na kung ito'y bumabasal pa lamang. Bumibilang ng panalo ang manok na may ganitong kaliskis. Nakapaikot ang pitong kaliskis na nagsisilbing harang para di makawala ang swerteng dala nito. Batong gapang. Karaniwang makikita sa binti ng manok ang batong gapang. Isa itong matigas na umbok na lumilitaw kung minsan sa tapat ng tahid at karaniwang nasa itaas o ibabang bahagi ng tahid, maging sa kaliwa o kanang paa. Parang bato ito na gumagapang sa paa o biyas binti ng manok, kaya't batong gapang ang tawag dito. Magaling lamang ang taglay na senyales na ito kung yano ang kaliskis na taglay. Tulyahan. Kung pagmamasdan mo, mistulang natutuyo o umaangat ang may kaliskis na tulyahan. Pangit sa paningin, mahusay sa paluan at mabilis kumilos ang may ganitong senyales. Mahusay umipit ng kalaban sa gilid ng baranilya. Walang ganang makipaglaban ang manok na tulyahan kapag mataas ang dagat. Matamlay at walang sigla, parang nalulunod. Ngunit mahirap talunin ang manok na tulyahan kapag panahon ng low tide.
Krusan. Tahid ang sandatang armas o pamatay ng isang manok sa laban. Mahirap talunin ang manok na may kaliskis na krusan. Kapag ang senyales na krusan ay hindi nakatapat sa tahid, wala itong epekto sa laban. Ngunit kapag nakatapat naman sa tahid, kahit nasa bingit ng kamatayan ang manok, ay mananalo pa ito at maaaring tumakbo o umayaw sa laban ang kaaway. Ayaw tumuka kapag kinakaryo ang kalaban dahil nasisilaw ito sa senyales na krusan. Yano. Pangkaraniwan o simpleng kaliskis na walang paningit o biyak sa kaliskis nito. Ngunit ang yano ang siyang sumusupil at pumapatay sa isang multi-winner na sa mga laban. Mahirap makasagupa ang yano kapag unang laban bumabasal pa lamang. Dahil sa kanyang taglay na senyales, ginagapi niya o tinatalo niya ang kalaban sa ilang salpukan lamang. Paningit sa hiwalayan. Nakatago ang munting kaliskis na ito at hindi makikita kapag nakatayo ang manok. Makikita lamang ito kapag binaluktot o tinikom ang daliri nito. Magtataka ka na lamang na biglang nabubuwal at namamatay ang kalaban na hindi malinaw sa iyong paningin kung paano nanalo sa salpukan ang mga manok na may paningit sa hiwalayan. Yan ang lihim na taglay ng senyales na ito. Limang putok o hiwa. Mahusay at bumibilang ng panalo ang may kaliskis na may limang putok. Parang easy win, ika nga. Madali siyang manalo at di nagpapabaya sa paluan. Kahit isang daliri lang ang may putok o biyak sa unang kaliskis, masasabi na rin na unang putok ang senyales na ito. Solong paningit. Bihira sa manok ang may kaliskis at senyales na ito. Kapag nakakita ka ng senyales na ito, magiging baon sa panalo at magbibigay swerte o buenas sa laban. Matatagpuan ang solong paningit sa mga kaliskis na yano lamang. Mas maganda kung kanang paa ang may solong paningit na ipinalalagay itong timbang tari.
Sana mga kasabong senyores ay nakapagbigay ako ng magandang idea para magkaroon kayo ng higit na tagumpay sa inyong pagsasaliksik sa mga senyales at kaliskis ng manok. Kung mayroon kayong katanungan ay mag-iwan ng mensahe sa comment section ng video na ito. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, senyores, mga kasabong.